Isang masayang araw po. Yan, nakaabang na ang ating mga alagang kambing at tupa para makalabas dito sa gate. Pupunta na po uli sila sa kanilang pinagpapastulan at kusang uuwi naman yan bago mag alas 10. Alam po nila ang oras ng kanilang pagkain ng sapal. Pero bago po lumabas yan, nabigyan na rin ng sapal yan. Kakainin po muna nila yung purong sapal na ibinibigay sa kanila. Pagkatapos po nun, ay ilinalabas namin at alam nila ang oras ng pakain ng baboy. Babalik po yan para makikiamot dun sa tira ng ating mga alaga. So ayan po, naghahanda pa lang sila sa paglabas. Hindi pa po masigasig sa paglabas dahil binuksan ko lang yung gate at maaga-aga ko nagpunta sa farm ngayon. So yan po ang ating mga kambing at tupa. May ilan po dyan na nakahiwalay. Yung mga tupa po, halos laging naggugrupo ng mga yan. Pero yung mga kambing, kung minsan po, 2 hanggang 3 grupo sila. Ito naman po ang mga bulugan, yung matatanda na na hindi pa ako nagkakapon noon. Kaya yan po ang ating mga bulugan. Yung pong isang yon, yung puti, bulugan din yan. Tapos yung tatlo yang nasa loob. At follow the leader po yung mga yan. Kaya yung pag may nauna nang lumabas, magsusunura na. Kanina po, nag-iipon-ipon lang dito. Pinapanood ko nga. At nung may lumabas po, ay nagsunod-sunod na sila. Ito pong itim na ito, ang itinitira ko sa mga bulugan. Kasi po ito halos mistisong Boer at Anglo-Nubian. Boang po yung tatay, boang din yung nanay. Po, habol din si baby. Nakalabas na po yung mga kambing. Kasi kahit na maaga naman hong palabasin yung kambing, hindi naman naulan dito, hindi rin ho ganun kalamig, kaya yung damo, hindi ho mahamog. Yan po, tuyong-tuyo na, kaya pwede silang kumain. Maaga na lang pong nakakakain, tapos po ay iba, babalik naman rin sila dito sa loob.
So ito po yung ating mga pang Feb into March na mga alagain. Siguro po yung malalaki ay makukuha na natin ng beginning ng Feb. Yan po. May ilap pa. Kain po ng damo. Yung kasamahan po nila na nandun sa likod ay kakapunin lang natin at isasama na po sa kanila. Pero bago po natin galawin yung mga yon, ay ito munang 47 heads. Dati pong 50 ang mga ito, may tatlong maliliit nga po na medyo naargabyado sa kainan. Kaya isinama na lang namin dun sa mga biik ng consolidated pen para po nakakakain sila ng pure na hog starter premium. Kasi po dito yung kain nila, hinahaluan lang po ng kaunting premium starter, yung regular starter, at may sapal na. Yung pong mga biik natin, dito sa pen number 2, ito na po ang tatawagin kong pen number 2, meron din po silang purong starter na nandyan po sa loob ng barandilyas. Diyan ko po ipinabibigay para yung mga kambing natin ay hindi nakikisama sa feeds. Sa sapal lang po sila nakikihalo. Yan po yung bulugan natin dito. Anak po ni Bobby yan. Kaya isang Quezon Black Cross Pampanga Native. At dito nga po tayo namatayan ng isang inahin na nalakunan. So side effect pa rin po siguro yon nung sakit na tumama sa kanila. At ito naman pong kabilang kulungan ay meron tayong 17 heads na earmark para i-deliver next week kay Kafarmer. Nagkausap na po kami ni Kafarmer Engel, yung malalaki ko raw po ay dalhin ko na. So next week, pupunta tayo kay Kafarmer Engel para po mag-deliver ng ating mga litsunin. <clears throat> May matitira pa rin po sa mga ito. Gawa po ng, ayan nga, hindi po pare-pareho ang size. Isa pa pong side effect yon nung kanilang pagkakasakit.
Yan po, yung batik niya kasama na po sa mapapadeliver, nasa mga 21, 22 kilos na po yon. Tapos po, yung iba medyo mas maliit kaya hindi po muna isasama pa. Pero gagawin ko po noon ay pagsasama-samahin ko na yung ating mga baboy para po itong pen na ito ay mabakante na. At next goal po noon ay yung kabilang yon ay mabakante na rin para po makapagpahinga na ang lupa at eventually po ay magagamit natin na paglilipatan ng ating mga inahin para po nakakapagpahinga ang lugar na pinagpupwestuhan ng ating mga breeders. So ang kasama po nating i-deliver kay Kafarmer next week, pera po dun sa 17 natin dyan, meron po tayong 11 dito sa ilalim po nitong building number 2. Dito po yung malalaki nating baboy. Yung dito naman po, merong up to 40 kilos sa ating mga dadalhing baboy. May matitira po sa mga ito na 5, yung mga magagandang babae ay ititira ko po. May isa pong, yun po yung dalawang maliit, isang 20, isang nasa mga 22 yon. Tapos yan po yung iba. At yung 5 po na magagandang babae ay ating ititira para po magkakaroon tayo ng replacement breeder. Ito pong mga to, anak pa actually po ni Rocco ito. Hindi na po ako magtitira sa mga ito. Pati po yung nandito sa likod. Paunti-unti na lang po ang gagawin kong pagtatabi ng mga gagawin nating breeder. Magma-max out na lang po ako sa mga 60 to 70 heads ng breeder. Hindi ko na po tatargetin talaga yung mas marami pa tayong breeder. Paunti-unti na lang po ang ating magiging production hanggang sa kayanin po natin na makakuha ng ibang lugar. Ang tinitignan ko nga pong isang malaking factor ay yung animal density. Pag po masyado ng marami yung ating mga alaga, delikado na sa mga sakit. Yan po, yung tatlong malalaki niyan, ang ating isasama, mga 35 kilos na rin po ang mga yan.
Aapat pong magkakapatid yan eh. Eh, namatay pa po yung babae. Sana kung buhay yung babae, titira ko ring breeder. So yan po ang ating update dito sa 4A Animal Farm. Susunod po nating video ay isasama na natin yung pagpunta kay Kafarmer. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.